Ano man niya?
Ah!
Ay, si Sir Ken! Sir Ken, may pabulaklak pa.
Aray ko!
Ano masasabi mo?
Pabulaklak pa lang.
Hala!
Yeah.
Nakakahiya!
Nagulat po siya talaga.
Magkano ba itong mga ganito?
Gustong tumakbo eh.
<laughs> Hindi siya makatakbo, maliit ang hagdan.
May pabulaklak pa eh.
Para maiikutan.
O, paano ka sa Jer? Ano?
Ano ba?
Ano masasabi mo?
Baka meron tong nakatagong pera.
Baka naman.
Ano pala? Ano tawag doon?
Hindi nga, te, sa kanya ito.
Iyo nga yan.
Sa kanya yung galing para sa'yo.
O, ganito pa eh, nakakahiya naman.
Baka naman may message ka pa dyan.
Ayan.
Yeah.
Nakakaya, pero thank you po, Sir Ken. Dapat hindi ka na nagpaganito kasi tinulungan mo na kami sa ano eh, sa pamasahe papunta dito.
Eh, saan mo ka charger?
Pero nakakatawa kasi
Mukhang
Yun yun, yung Android.
Type C.
hindi ko alam kung anong tama expression pag nakakatanggap ng bulaklak.
Ayan.
First time ba? Ng bouquet?
Nanginginig ako.
First time?
First time pa daw.
Hindi naman.
Hindi naman.
Yung ganito? Oo, first time.
First time. Uy, first time!
Ay, first time! Plus 10 sa langit!
Memorable! Memorable! Ang pa-surprise.
Memorable! Plus 10 sa langit!
Grabe naman yung babae na yan.
Bakit may pa-flowers pa? Ay, ba't di mo binuksan?
Wala. Ewan ko. Gusto niya lang.
Ano, yung tawag din eh? Plus 10 siya sa langit.
Oh, grabe!
Ano, Sister Ed?
Oh, welcome!
Sabi mo?
Plus 10 siya sa langit.
<laughs>
Ikaw sa langit.
Pa-welcome sa kanya.
Pa-welcome niya yan, sino welcome.
Welcome. Pwede namang welcome, ano, Bucana. Wala namang flowers.
Kala ko nga unang fake to eh.
Yan. Ayun na aking mga kontsaba sa pag-surprise.
Oo.
Habang kami ay wala, ini-entertain siya nila ni para hindi siya makahalata.
Yes.
Tapos sila si Jimboy at si Sister Red.
Kasabot si Lani.
Hi, Sir Ann.
Kaya sabi na naman dyan, ang tawa ka. Alam mo yung, ano yung, hindi makandar yung sasakyan.
Ay, si Kuya Jeff sa taas.
Aray ko, tawag-tawa ako kaya.
Ha?
Tawag-tawa ako kay Sir Anfield.
Mas na-surprise ako. <laughs>
<laughs> Mas surprise! Mas natakot ang taas ng iniakyat.
Ang sakit ng bato ko ay, bigla. Wala, nag-high blood ata ako.
Oh, bigla sumakit ang ano mo.
Nakakahiya naman.
Ah, bak, ay bak. Eh, bes, ano mo, picture mo nga, papantamnay ko ni Sir
Ah, picturean ko muna, Hana.
Akala ko sa dalawa ng ano vlog.
Picture mo, Bes. Para maganda.
Ano ka na?
Hindi, para magandang camera.
Ano yung iPhone?
Tapos send mo na sa amin para pang
Habaan mo naman yung bes, kakunti yan.
iPhone
thumbnail.
Siguro, eh, video wala pati.
Tama na
Oh, game!
Ano?
Ay,
Wala eh. Ano bang iano ko dito?
I-video mo na para bukas, may bukas.
Hi guys! Papunta po kami ngayon sa palengke at ang driver po namin, ayan!
Tricycle driver sa Bucana.
Tricycle driver po siya ngayon dito sa Bucana. Pupunta po kami ng palengke kasi wala na po kami, bibili po kami ng mga gulay and pagkain. Charis! Ayan po siya. Ayan siya guys.
Da? Gulay na. Ay, ngayon.
Ari po sila Hana, kasama namin.
Hi! Welcome to my vlog!
<laughs> Welcome to my vlog.
Kinuha yung vlog.
Kinuha mo na pati vlog niya.
Duda po sa akin si Jimboy.
<laughs> Kasi akala ko di ka marunong mag-tricycle. Motor lang po alam ko yun. When I wake up in my eyes. Yan siya guys. Then, kaya pa na bang cellphone to?
Ano yan? A71? Ay, A73 ba yan?
Samsung. Samsung po.
Samsung.
Eh, di, ano to? Oh, hindi pala to. Hindi pala to Ultra. Akala ko ito.
Ultra, mga ano na yun, katulad kay Hana ba?
Oo nga po.
Ano lang?
And I wake up in... Ayan po siya, oh, guys. Kita niyo naman po sa side mirror. Kita kita. Aray ko.
Palengke! <laughs> Palengke, palengke.
Sa inyo po, Kuya Jeff, pag pumunta kayo ng palengke, magkano pamasahe?
Ano, yung 100, bali ka na yun. Bali 50 yung one way. Kasi medyo malayo yun.
Isang tao, 50.
Oo, isang tao, 50. Ano kasi yun, ang dadaanan na barangay noon?
Kaya pag namamalengke,
Dalawa.
Ano po, hindi alis kapag isang biyahe lamang, isang sakay.
Ay hindi, arkilahin mo, ano siya? 400.
Apa. Dini po sa amin, ang pamasahe dini ay 20. Balikan 40. Depende kapag may ang kasama po kayo.
nagdadrive na. Hindi ko kaya. Kasi yung
When I wake up in my arms.
kaya mga barangay, highway, ang bantayan
Tricycle driver.
nadaan. Di ba highway talaga na talaga sa akin dito lang ako.
Hi, Joy!
Hi, Joy!
Hi, Sir Steve! Ano sabi ni Sir Bernard?
Doon sabi niya, sigatong ka ba din? Sabi niya.
Ano doon? Sana laki ng pagbabago mo.
How are you? Hi, Sir Steve!
Masaya sila oh.
Bumata kaya ta ngayon.
Binisita ng kanilang sponsor.
No! Hindi naman, Sir Bernard!
Sir!
It's a little bit. Sir boyfriend! Pang-apa ko na upuan na mga
Oo, dito. Dala ko
Kaya,
nagkagulo.
eh.
How's your day, Sir Steven? Sabi ng ni Best Gray.
Natawa ko kay Mabil ay, ano nga
Oh my God, Sir Steven, we are all shocked here!
I'm shocked because of you.
Siyak sa pulutan.
Because...
1, 2, 3, go! Sir Steve!
Oh my God! Ang late ang reaction natin. Ba't ganun din eh? <laughs> Naririnig swapping. Ang bilis!
Baka prank na naman yan. Bes, hindi na!
It's real!
Ah, tawa-tawa.
Yo, ganyan naman kayo.
Tawa-tawa, Tita Ada.
Ano naman kayo? 101!
Hello, Sir Steven. Sabi po ni Hannah.
Ano yun, 101?
Very good day.
Pag
Just getting
Bagos meron, stock mo.
nakasubscribe ako, yun.
started.
Meron nakalagay sa Australia.
Very good day. Just getting, ano yun?
Bert.
Hindi na basahin mo, di ko intindihan.
Nag-i-English.
Just getting started.
May nakalagay na Australia.
Started.
Yan, start your day, Sir Steven.
That's good, Sir Steven.
With a happy smile in your face because you see us here. Ano ba yung best?
There is, ayun na yun. Merong Australia nakalagay.
Nakasubscribe ako, tapos ng Sir Steven, nakasubscribe ako.
Tingnan mo.
Yan nga.
Isa prank.
Hi, Sir Steven!
Isa prank.
Meron nga, United States nga.
9:30 a.m.
Sir Steven!
Grace again, Sir Steven. We love you always. Sabi ng Auntie Grace. Thank you sa pagpasok.
Best, totoo nga pong Sir Steve yan.
Sir Steven, have you already eat your breakfast?
Sir Steven, sabi po ni Allen. Hello, Sir Steven, sabi Auntie Shane.
May mga ganun sa kanila.
Oh.
Yes.
Hi, Lani!
Hi, Sir Steven! I miss you so much!
Hi, Sir Steve!
Yeah!
Love you, Sir Steven!
Oh, best!
For the real.
Coffee!
Thank you, sir!
Coffee is my favorite, Sir Steve.
Sir Steven, we have a fried peanut here.
And then,
Yung mani.
Tofu.
Fried tofu.
And, ano,
We have
Gym girl!
Hi, Sir Steven! Lani, anong English ng hubad naman eh?
I don't know.
Ayun.
Hindi!
Sabihin mo nga doon kay Sir Steven.
Fried tofu.
We have fried tofu and fried peanut.
Yes.
<laughs> With
English ng mani.
Snacks!
Apa nilayo? Ilayo!
Lani, hindi makikita.
Lani, hindi na kami ma... Apa nilayo, nilayo?
One egg.
Hindi nakakabili.
Tayo lahat!
Hindi nakakabili sa pulutan.
Sir Steven, I have a lot of egg here.
Ano, Sir Steven? Ay, ha, ano, peanut.
Ilayo mo na yung pagkain.
Tawagan niyo si Mara.
Ano, tawagan ko ma...
Haha, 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 ayan ka na naman, best.
Ano? Ay, no, kambala.
Masaya ako sa'yo, host. May bago naman ako kilala sa YT. Sir Steven!
Yes, thank you so much, then, Sir Bernard. We have a snacks here.
We have the snacks here. Peanut!
Fried peanut.
Fried peanut. Okay, sabi. Wow, that sounds good and looks great!
Yes, Sir Steven.
Tawagan ko to.
We are all hanging out here together.
Yes.
Because we have a visitor here.
Oh my God, sir boyfriend. Thank you so much.
Thank you for coming, Sir Steven. Thank you so much.
Makikinis na rin ako mamaya dito.
Pumunta ko yun. Pala.
All the time.
It's a war of the one. I'm on
I need you now.
Anak, sasayaw kayo.
Kanta pala.
Said I wouldn't never lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now.
Sayaw, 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 sayaw.
Okay.
Hope you're enjoying hanging out with us, Sir Steven.
Huwag na siya magkakasing mga tulog na, gabi na.
Tayo mo.
Tayo na lang sumayo, di ba?
Lalo ka na.
Sumayaw. Sa rumbambam! Alisin nyo na yung pagkain.
You can dance.
Ay, dancing queen!
Mama, mama, mama.
You can dance.
Tapos kayo.
Mami, gano'n ka na.
Mamay, bubuhatin tayo dito.
Having a time. Laksi, ay, may speaker tayo, mami.
Oh, speak the ball.
Paglakas na, baka may matulog ta, mamura tayo.
Oo nga, 10:31 na.
Sir Steve!
Laksan mo naman yung cellphone mo.
Naman!
Para dinig doon.
Here is,
Mami, todo mo naman ang volume.
Go! Naging dancer. Mami, ikaw nga sumaya, mami.
Yeah.
Ah, mami, mami, dali.
Sige, basta naman.
Tia Wena, hello!
Hi, Tia Elena!
Go guys, just enjoy the moment. Go.
You can dance!
You can dance! You can dance!
You have the time of my life.
Having the time of your life. Ooh, see that girl?
See that girl?
Watch and see the dancing queen.
What you see? Hey! Dance!
Yes!
Dancing Queen da! Sabi ng
Oh, dancing queen!
Tayo, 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 mas! Tayo, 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 tayo!
Hi, Wena.
Stand up!
Ulit, ano?
Copyright.
Speaker to sa akin, maliit to.
Julia? Julia Barreto?
Hoy, ikaw na pala Julia Barreto!
Ah!
Hey, Julia Barreto!
Julia Barreto ka nga, may pagkakag May pagkaka Barreto na ano na Gretchen Barreto din.
Sabi.
<laughs>
Yeah!
Ikaw, may pagkaka Gretchen Barreto.
You can dance! You can dance!
Saturday time.
Having the time of your life!
Sir, sino pa magpa-energy sa atin? Energy tayo natin.
Ooh, see that girl!
Sir Steve. Kailan lungkot natin? See the dancing queen.
Hey, dancing queen! Go guys! Yeah!
Dance, magpakahina naman.
Bakit pag si Julia Barreto na ano nakaswabe ng pagtayo
Hindi naman kasi Julia Barreto eh.
Yan.
Dali, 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 mami.
Ito maliit.
Dahil kakausapin mo sa Steven, habang nagkukunik dyan.
Ay, sige na lang.
Dali, dali, dali.
Sir Steve, we have a speaker.
Mas manood ka na lang kasi sa ano
Promote
The Ghost Berry.
mo.
pagkain mo na to dito, Joy.
Another cellphone.
And Sir Steven, we're going to Adam Vlog house tomorrow.
Yes!
Yeah.
We're visiting her.
See that girl.
See that girl dancing,
Yeah, see that girl. Dancing,
Digging a dancing
dancing.
dancing queen.
queen.
Ano na lang, cut sayo na lang.
Sayaw na lang magdamag.
Kami todo niyo pagkakalakas niya.
Someone's comment.
Binat.
Dangerous Souls, pahataw, sabi ni Sir Bernard. Adam Vlog, hello. Hi, Ma'am Marisa! Ma'am Marisa, hello po. Good evening.
Tita Marisa, love you!
Love you, Ma'am Marisa. Ako na lang magtawag kay Steven.
Hello po. 18 viewers.
Game. Ako sumabi. Ate galing. Tia Rona, anong oras bukas? Tia, maaga tayong pupulas.
Hey, maaga kaya?
Maaga, Tia.
Maaga kaya? Yung dalawa.
Yes.
You can
You can dance, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch and see, dancing queen.
Sir, boyfriend, your favorite dance?
Ano yan?
Darling, darling.
Dance! Go guys! Go! Lower! Lower!
Galaw na gusto ko. Nakaging si Amazing Ronald dyan na.
Wala nga.
Amazing Ronald in sleep now. Ano, kambal. Go Hana from Adam Vlog. Bahala na best Aden, sabi ni Mani.
That is it! No!
Hello na. Grace, love you from Marisa. Yari ka host. Mapapalaban kaya ito, sabi ni Sir Bernard. Sumayo kayo lahat!
Dali, dali.
Nako po, kambal!
Maaari naman ayaw makisama.
Wala
Kasi mo tayo, sasayo lang din eh. Hindi nila ako kasi din eh. Dali.
Alam, sumali kami eh. Wala kami sa
Hey! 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 Hey!
Sir Steven Laplani!
Ang bangis niya.
Go, Lani! Lower! Lower, Lani! Lower!
Lower, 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 Mawel.
Lower, lower, Lani, lower! Go! Go! Saka na ito.
Ang laki pa, ano ba?
Sama sa Lani.
Kada isang ano to kasi eh. Kada isang comment on. Basahin mo ng comment.
Sa inyo pala, mahigit ng camera kami wala na nakita.
Ano na, dancing Steven, do you like my house?
Sir Always have fun with my friends in the Philippines.
Yes! Sir Steven, I come, come, come here, come here, come here. I would like to visit you, ano? I would like you to visit my house. Dali, I want to show my house to you, Sir Steven.
I
It's a small space, but it's very beautiful.
Happy.
Say!
Mga ping.
Sir Steven, this is my
Hakip ng camera, paano makakasabi dyan? Come on.
Kasya kayo, dali, oh. Hindi ka sa taas nila. Dali, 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 dali. Dali,
Ah!
Yung babak na babak.
Emergency, emergency.
Igil, igil, igil. Eh, eh, be, be, be. Go, go, ready, go, go.
Dali.
Kunti pa lang ang tagay niyan.
So,
Sir Steven, Lani, super energetic.
Bes, dali, sayawan mo na agad. Bes, dali mo na agad.
Panchan out! It's done, sir, boyfriend.
Sir Baril.
No, look, Sir Steven! Lani's pants are broken.
Yes.
The sticks are loose.
Ah!
Because of her super energetic.
Bakit? Host, pahataw ng isa.
Naku po, Sir Bernard, ako hindi mo ako mayayaki sa gayaan. Ano ba gusto mo?
Cheer lang siya, cheer.
Sir Steven, you want to